Good morning. Dito tayo ngayon sa ano, subdivision sa Santos Angeles na to eh. Angeles, Pampanga. Ayan. May home service tayo dito ng Sniper 150. Ito yung ginawa ng kagagawa lang 3 days. Tapos sumabog yung makina. Ito. Hindi ko pa alam kung tinamaan. Tapos ito binasag ng mekaniko to nung unang gumawa. Tapos yung mga wiring naputol. Tapos ito tukod. Iba na yung mga tapit nito. Pinalitan na. Durog yung balbula nito. Tapos loose compression. Biglang huminto.
Panis, bulag tini, ebus, pichi, tak, patingkahoy, palabok.
Ito, palit. Tapos na stock na ng ano to, ng 1 year. Nung nasira na. Nawala na ng gana eh. Nawala na ng gana ang paggawa. Kasi nga nasira na. Papalit lahat to. Linis ng throttle body, filter. Ito, damo ko may top throttle mamaya. Bubuksan ko. Iyon, oh. <clears throat> Asan yung 8 knot? Abot mo yung 8 knot, bubuksan ko nga to. Titingnan ko na.